Unang pool party sa Wizards, ginulat ang Knicks. Wemby nilaro ang depensa ng Rockets, bastos mode. At away na naman ang hanap neto ni Jeremy Sochan. New York Knicks versus Washington Wizards. Jordan Poole makabawi ba matapos ng bad performance niya nakaraang game nila? At wag din natin patagalin, umpisa na natin sa first quarter. Dahil mga idol, very active agad itong si Jordan Poole early. Getting into the free throw line mga idol at nakashoot pa nga ng isang very tough pull-up three-pointer para sabayan ang opensa ng New York Knicks. Pero napa-timeout pa rin dito ang Wizards matapos nga ng back-to-back three-pointers ni Julius Randle, lamang na sila thirteen to seven. Magandang umpisa ng New York dito offensively at sila nga ay eight for eleven ang shooting sa field, and then samahan pa ng magandang depensa ni Donte DiVincenzo dito kay Jordan Poole, kaya inalagaan nila ang kanilang kalamangan. Randle mga idol, may bastos jump pa nga dito laban sa Wizards defense, bagsak at lamon nga itong si Muscala. Pero gumanti nga itong si Mike Muscala at kumana ng three straight three-pointers para idikit ang Wizards thirty-one to twenty-nine after the first quarter. Jordan Poole mga idol in the second quarter, complete takeover mode para sa Washington Wizards at talagang inagaw ang momentum laban dito sa New York Knicks at kanilang ang tinapos ang quarter na ito na may kalamangan sila mga idol malaki sixty-five to fifty-two. Halimaw na twenty-nine point performance para kay J P in just two quarters on a very efficient fifty-seven percent from the field and fifty percent from the three-pointers. Halimaw nga si J P this game, first pool party dito sa Washington Wizards. And lipat nga tayo agad mga idol sa exciting na matchup ng Spurs at ng Rockets. Si Wemby balik lineup na sa first quarter. Devin Vassell, tatlong three-pointer agad ang naipasok at ang Spurs nga ay merong early twelve to zero lead. At itong si Jeremy Sochan at pati na rin si Amen Thompson, away na naman ang hanap matapos nga nilang gawin ito sa laban. Maganda ang depensa ng Rockets sa umpisa mga idol dito kay Wembanyama, kaya naman playmaker mode muna siya at napaabot na nga nila sa seventeen to one ang kanilang kalamangan. Nilaro na nga lang din dito ni Wemby ang depensa mga idol between the legs ni Reggie Bullock. Nagresulta sa free throws, nag-attempt pa ng poster dunk dito pero na-foul nga siya. Natapos ang quarter na may thirty to thirteen na kalamangan itong San Antonio Spurs. Dito naman sa ating second quarter, hirap na nga ang Rockets offense na kumuha ng momentum ng dahil patuloy lang ang magandang paglalaro ng Spurs. Tapos ang dami pa nilang foul, kaya naman sa first six minutes ng paglalaro sa second quarter ay down pa rin itong Houston dito sa Spurs by twenty-two points. Itong Houston naman mga idol, kahit papano pagbalik ng kanilang mga starters ay nag-improve ang paglalaro sa last minutes ng second quarter, sabayan pa ng pag-struggle ni Victor offensively. Kanilang na-manage to get the lead down to sixteen points kahit na mainit itong si Devin Vassell with twenty-five points na in just two quarters.